May isa pong bangka sa napalutang-lutang po sa laot, mga divers, no. Puntahan po muna namin kung ano tong nangyari sa kanila. Baka nasiraan po sila ng makina, no? Or kaya nangingisda lang po. Subukan muna namin lapitan. Baka nangangailangan ng tulong po, mga divers. Kaya ayan po. Sobrang layo po nila. Kahit malayo, sinubukan namin lapitan. <clears throat> Baka nangangailangan ng tulong po, mga divers. Ganito po kami dito, magtutulungan po kami kung ano pong nakikita namin kailangan tulungan, tulungan po namin, mga divers. Baka kailangan lang hilain patungo sa mababaw na lugar, mga divers. Yan, malapit na po kami. Baka nangailangan ng tulong to. Baka nasiraan ng makina po, mga divers. Parang askal dive tong bangka na to, mga divers, no? Ayan. Parang may case pa po silang dala ngayon. Diving din to, mga divers. Subukan na nating lapitan, baka ano po, nangangailangan ng tulong or kaya nangingisda lang po sila. O ano ba kayang nangyari sa bangka na to? Yan, malapit na po tayo. Kahit malayo, sinubukan na namin lapitan. Ganito kami dito, magtutulungan talaga, mga ka-divers. Eh, baka kami rin masiraan sa laot, tapos nakita kami ng ibang bangka, kaya tutulungan rin nila kami. Ganyan lang po talaga, mga ka-divers. Yan, malapit na po tayo. Tatanungin lang natin yung captain nito. Baka ayaw lang umandar sa kanilang engine, no? Tatanungin lang natin. Okay ra? Okay. Nangangailangan talaga ng tulong, mga divers, kasi nakita namin kanina lang, kanina pa ito nagpalutang-lutang, no? Hindi po kasi kumampay po sila ng ibang bangka. Kaya yan, hihilain muna namin. Wa man mo mangampay lagi. Wa lagi mo mangampay. Ah. Sige, okay ra. Sige na, tanaw, wa man ko nangampay.
Ayan po. Nangailangan, nasiraan talaga. Kaya buti lang nilapitan namin mga drivers. Na ako na lagi tawagan. Ito, nasiraan po sila.
Nga man mudaan para maato na plan. Sa ira ni ano bang nabuang? Ha?
Kaya tali natin, no.
Kaya ni palo long. Kaya dili kaya ni palo, kaya ni palo.
Laos palo to. Ikawas pamaong. Rihay kamay. Rihay sa, rihay.
Ay, taas oy sa lagawan ng takaliko nimo. Ano sa daan?
Abat, ah, Cho. Bante muna tayo ng konti mga drivers, no. Yan. Ako munang magbabante ngayon. Kasi marunong naman po ako dito sa ano to.
Sanggap yo, sanggap.
Hulbutan na sanggap. Yan. Nay, we. Hinay, hinay, makanlat lang railings. Yan. Buti na lang.
Oy, kaya pamaong oy.
Higaay sa titi.
Igay pamaong tumoy, pamaong tumoy. Nga, igay pamaong tumoy ran. Ano ba taas?
Neutral sawi. Yan, buti na lang po nilapitan namin mga drivers, no. Pag hindi namin nilapitan, talagang ano po, aabutan sila ng tanghali.
Oy, kaya pamaong dong.
Ah, okay na, okay na, nay.
Pare.
Kabuk, tanawa, tanawa, wala pamaong, oh. Nai, kuan, nai sinumpay, aga lang. Okay. Yan. Nakuha na po namin sila mga drivers. Hindi pa po nakapag-dive yung gear sila, no. Kasi tiningnan namin, no,
Higit ng isang oras.
Halos higit isang oras po sila na palutang-lutang. Kaya mabuti pong sinubukan ni Kap lapitan. Ito po si Kap, oh. Sobrang bait nito, ha. Suportahan nyo si Kap Mawi. Sobrang bait po to mga drivers. Mahigit isang oras na po sila na palutang-lutang, no. Kaya Tingin namin, siguro nangailangan ng tulong kasi sa sobrang layo po, hindi po natin makita na kumampay po. Kaya sinubukan lang namin lapitan kasi kabisado na naman namin yung mukha ng kanilang bangka na talagang skull dive talaga mga divers. Yan. Ganito po kami dito mga divers. Kailangan ng bayanihan. Kailangan ng tulungan dito sa laot mga divers. Kasi pag ganitong ginagawa mo, no, pag tayo ring masiraan, ang dami rin ng tutulong, ang dami ring humila sa atin para makarating din tayo sa mababaw na lugar po mga divers. Ayan, hinila na namin. Buti na lang. Akala po namin kanina, nangingisda lang po mga divers kasi higit isang oras po sila na palutang-lutang, no? Ang dami pong dumadaan na bangka tapos hindi po tumutulong sa kanila. Kaya kami na lang pong nagpursige na lumapit kahit hindi namin alam na kailangan talaga ng tulong, no? Yan. May natulungan naman tayo ng isang bangka ngayon mga divers. Skull dive. Yan. Yan, dalhin namin sila sa Talima Diving Point mga divers para makapag-umpisa sila sa diving tapos dadating na po yung bangka na kanilang tinatawagan, no? Kaya tinutulungan lang namin para ano po, hindi po sila mahirapan po. Kasi sobrang layo na po nila mga divers. Malapit na po sila sa ano po, Camotes. Yan. Diretso lang po kami raw sa buya, sabi nila. Yan po, nandito na po ilang rescue mga divers, no? Buya, buya! Yan. Sininyasan ko na lang po sila na doon lang po sila sa hahabol sa Talima mga divers. Kasi pahawakin muna namin sila ng ano po, buya.
Kasi ang tagal po nakarating po sa kanilang rescue, no? Kaya kami na lang po kusang lumapit po. Kaya ayun po, rescue nila, no? Ayan, sumusunod pa. Ayan, sa ilang minuto po tayo nakapatakbo, mga divers. Nandito na po tayo sa area po, no? Malapit na po tayo sa area, ayan. Kaya yan po, mga divers, dito na po tayo. Nakarating na po tayo sa area ngayon. Dito po sila magsimula sa first dive, dyan po sa yung maraming bangka, no? Dyan po sila magsimula ng first dive ngayon. Kaya mabuti na lang po nakita namin at tinulungan namin, mga divers. Ayan. Dito na lang po sila, mga divers. Kaya tinanggal na namin yung lubid nila. Yan. Yan po. Sige bro, ingat po kayo. Okay, thank you for watching, mga divers.